Good morning po mga kalaki, narito na po tayo ngayon, alas 8 na po ng umaga. At syempre habang nandito ako sa palengke uli at ako po ay bibili ng mga kailangan sa bahay. Syempre po, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers. Ngayon isisingit lang po natin ang ating mga lucky numbers, 3-digit lucky numbers, okay? So good luck mga kalaki, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Las Vegas, 827. Sa Alaska, 312. Saudi, 924. Japan, 839. Italy, 726. Germany, 163. Korea, 251. Greece, 039. Canada, 128. Mexico, 741. Australia, 626. New Zealand, 319. India, 450. Philippines, 932. Thailand, 781. Taiwan, 677. Malaysia, 135. Dubai, 299. Hong Kong, 709. Singapore, 142. China, 836. Texas, 220. At Israel, 733. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Abay, ano pang hinihintay mo? Pwede mo yan i-rumble ha, kung gusto mo. Para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki. Tara na, samahan niyo ako. Mamimili ko ngayon ng mga gamit sa bahay. Good luck!